Ready for occupancy update, Pagsibol Village, South Phase to Naic, and sa Bulacan meron pa pero limited units na po. Same unit, same sliding windows, same RFO. For filing na po kasi yon. Waiting na ang schedule ng Bulacan. Si Naic naman po is limited units, filing na din po. Almost sold out na tayo sa ating mga no down payment dahil no down payment malaking ginhawa sa mga buyer natin na nangungupahan, walang budget for the moment pero gusto na din makalipat agad. So duplex type, open for expansion, pwede mong i-extend. Gamitin mo lang ang isang carport na to or pwedeng open space, pagawa ka lang ng bakod, safe na ang family mo. Yung loob naman po, naka semi-complete na halos yan. Tiles na lang ang kulang kasi naka first coating na. Ito naman po, second floor na lang lalagay mo. Ay, hindi second <laughs> floor. Partitions na lang sa second floor kasi may, ayan oh, may heat insulator na. Metal paring, hardiflex, pintuan, vinyl tiles, okay na okay na po. Unting gastos na lang po yan. Depende na lang sa budget at sa klase ng pagpapaganda ang gagawin natin. Pero yung mga standard na pangangailangan ng family like partitions, metal paring lang po sa hardiflex, kisame, okay na okay na kahit vinyl tiles po. Magandang maganda na po ang kakalabasan niyan. Ayan po oh. Tiles na lang po or vinyl tiles, pwedeng pwede na. Madaming bintana. So tipid sa kuryente, maliwanag. PME, habol tayo, lalo sa Naic.